Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagtanggal ng players ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng bagong player, ang Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops, papalapit na ang pagsisimula ng regular season, ay nire-require na nga po ng N B A ang kanilang mga kupunan na tanggalin na nga po ang mga players na merong Exhibit ten o training camp contract ngayong araw. Kaya hindi na nga po kayo dapat pang magulat kung sunod-sunod na ang pagsitanggalan ng mga teams sa kanilang mga manlalaro. At sa parte nga po mga katrops ng Dallas Mavericks, nakapagdesisyon na nga po sila na tanggalin ang kanilang mga players na sina A J Lawson at maging ang seven foot five center nila na si Jamarion Sharp. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, si Jamarion Sharp nga po ang player ng Dallas na nagtrending last week sa social media dahil sa pagiging dominante nga po nito sa ilalim ng basket sa pag-average niya sa preseason ng two point zero points, two point three rebounds at one point five blocks sa kanyang nine point one minutes per game. Dahil nga po sa height at shot blocking ability nga po nito, ay naikumpara pa nga po siya sa batang superstar ng Spurs na si Victor Wembanyama, ngunit sadyang malayong malayo rin naman ang galawan nga po nilang dalawa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng bagong player, ang Los Angeles Lakers. Bukod nga po kay Bronny James mga katrops, ay nagpakitang gilas na rin naman nga po sa naging laro ng Lakers kontra sa Golden State Warriors ngayong araw ang kanilang player na si Quincy Olivari, na naging emosyonal na rin naman nga po sa kanyang ginawang post-game interview matapos nga po niyang makasama at makausap ang kanyang matagal ng idolo na si Stephen Curry. Yes, hindi nga po nito napigilan na umiyak sa harap ng media. Inamin na rin naman nga po nito na hindi nga po niya alam kung anong sunod na mangyayari sa kanyang karir since tapos na nga po ngayong araw ang kanyang Exhibit ten o training camp contract, basta't ang alam lamang nga po niya ay gusto nga po niyang maglaro at magkaroon ng trabaho sa loob ng N B A. Sa katunayan, una na nga pong tinanggal ng Lakers ang kanilang mga training camp player na sina Kyler Kelly at Jordan Goodwin. Pinapirma rin naman nga po nila ng Exhibit ten ang kanilang pinakabagong player na si Grayson Murphy. Ngunit inaasahan na rin naman nga po na susunod nila itong tatanggalin sa mga susunod na araw bago pa man magsimula ang regular season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.